Mga kapuso, huwag po tayo magpapabulag sa posisyon, relationship, or tiwala na pinapakita ng inyong recruiter, lalo na kung may large amount of money involved.
<sighs> You are correct, partner. Sa katunayan, may nangyari nga sa Cebu na mismong konsehal ng syudad na may-ari ng recruitment agency na sampahan ng kaso dahil di umano sa illegal recruitment.
Alam mo, nabasa ko nga yan eh. Yung pinangakuan na alis in 3 months at pinapirma pa ng Memorandum of Agreement na non-refundable yung binayaran nila.
Pero sa ngayon, iniimbestigahan pa rin daw ang kaso at hinihintay pa rin ang resulta nito.
Oh, teka! Kamusta na nga pala yung itinawag mo sa hotline?
Okay na daw, mag-i-investigate na daw sila. Thank you.
Good.
Uy, Leia! Malapit ka na sa pila, oh. Baka naman pwede akong makisingit dyan. Magki-claim na rin ako ng ID at baka i-go ko na lang tong isang job offer sa akin.
Hoy, ano to? Walang shortcut dito. Matuto kang pumila sa likod, Josh.
Fine. I-add pa naman sana kita sa FB group namin kasi ang laki ng offer ng sahod nila, kaya wag na lang. <laughs>
Uy, grabe ka. Anong group ba yan? Pati nga, sharing is caring.
Ito, legit na legit. Puro professional ang members dyan. Parang support group ganon.
Tingin. Posted by DSWD Facebook page. Forward mo nga sa akin, may gagawin ako.
Ano na naman yan? DSWD na nga ang nag-post to. Wag ka nga.
Ayaw pa i-forward eh. Akin na nga. Ah.
What the? Pare-parehong posts?
Yes! Naalala mo ba nung elections? Ang daming copy-paste script, di ba? Ganyan din yung scam nila sa online jobs. At huwag kang magulat kung fluent sila sa English dahil part yan ng common red flags nila. English pero generic ang hinahanap na aplikante at vague or hindi klaro yung mga sinasabi nila kung saan kumpanya ka mag-a-apply, ganun.
Wala na yata akong ginagawang tama.
Shh. Alam mo, trabaho na rin ng ibang manloko ngayon. Kaya kagaya ng ibang work, talamak na rin sila. Mapa-close friends man yan, kamag-anak, online or in real life. O minsan, kahit yung mga nasa katungkulan pa. Kaya huwag ka magpapabudol kagaya ng kaibigan ko dito, ah.
Pinag-uusapan niyo ba ako? Oh, basta kayo ah. Huwag kayong uto-uto. Mainam na 1. Lagi mag-apply sa mga lisensyadong ahensya ng POEA o DMW. Pwede mong i-check to sa website nila.
Number 2, huwag magbabayad ng fees na higit sa isang buwan mong sahod at laging manghingi ng official receipt. Number 3, iwasan ang mga job postings online na nanghihingi ng immediate down payment or nag-o-offer ng sobrang laking sahod. I-verify din kung totoong site o profile nga ba yan o baka copy-paste script din lang. Mag-ingat tayo, lalo't ngayong taon lang, 1,200 na ang recorded na biktima ng human trafficking at 537 naman sa labor trafficking. Mula January hanggang June, nasa 287 na rin ang kabuuang na offload ng Bureau of Immigration.
Magaling, magaling, magaling! At dahil marami ka na nga nalalaman, may utang ka sa akin ha. Bukas, sasamahan mo ako sa school para i-claim ang yearbook ko para magamit ko siya sa airport kapag mag-a-abroad na ako.
Kimmy!
Kimmy! Mga kapuso, ina-acknowledge po namin na marami po sa atin ang gustong guminhawa ang buhay. Kaya marami rin po ang nais mag-abroad.
But there are also people who will take advantage of this situation to scam us.
Kaya kung nagdadalawang isip po kayo sa papasukang trabaho abroad, always remember, red flags!
Red flags! R. Review details of the job offered. Laging busisiin anong klase ng trabaho ang ibibigay. Alamin ang kontrata, employer at sahod. Huwag magbabayad ng placement fees na mas malaki sa monthly salary.
E. Employer should be accredited. Laging tingnan kung ang ahensya na nag-recruit ay nasa accredited list ng POEA, DOLE o DMW. I-check po natin ang websites na ito para sa kompletong listahan ng mga legit na recruitment agencies.
D. Departure too early. Nangangako ng agaran at mabilis ang pagproseso ng mga papeles at dokumento paalis ng bansa. Hindi mo na raw kailangan pumila dahil sila now ang mag-aasikaso ng lahat.